Solid na suporta ito ang meron ng team ng Anyang at lahat ng kanilang mga players, tiwala sa kakayahan ng bawat isa at kahit ano pa ang resulta ng kanilang laro, hindi nila iniiwan sa ere ang kanilang kakampi. Ito ang nakita natin sa team ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters. Rhenz Abando pinagkatiwalaan na ng kanilang coach maging ng kanyang mga kakampi at manalo matalo buo rin ang suporta ng Anyang dito kay Rhenz Abando. Isang magandang laban ang ipinakita ng Anyang kontra sa team ng Seoul Samsung Thunders. Mula sa malaking kalamangan ng Thunders ay nagawa ng Anyang na mahabol ito at nagresulta sa isang napakagandang laro. Rhenz Abando mainit ang umpisa, bitaw kaagad ng tres, pasok ang tira, bawi naman ng isa pang Pinoy na si Justin Gutang naman sa team ng Thunders, suwabe rin ang pagpasok ng kanyang tres. Nagkaagawan Anyang ang tumatakbo sa opensa at magandang galawan ng bola ang kanilang ipinakita, long passes na nagresulta sa pagkalibre sa loob ng paint ng import ng Anyang, easy two points para sa team ng Jungkwanjang Red Boosters. Athletic ability ni Rhenz Abando ipinakita, gumamit ng konting pwersa, tamang body contact, nagkaroon ng espasyo para sa isang reverse layup. Pang highlights na nga sana ang nagawa ni Lakay sa play na ito, yun nga lang lumabas pa ang bola sa ring, pasok na nga, niluwa pa ang eksena. Rhenz Abando naayos ang forma ng katawan, swabe ang pag-angat, isa na namang three-point shot para dito kay Lakay. Lusot sa depensa si Abando, nakaangat na pero nakita na mas maganda pa nga ang pwesto ng kanilang import, bigay ng pasa, pasok na yan kahit nakapikit pa ang kakampi ni Abando. Malupit ang performance ni Abando sa larong ito, laki ng lamang ng kanilang kalaban pero nakipagbakbakan pa rin ang team ng Anyang. Hindi nga rin natin maipagkakaila ang lakas ni Justin Gutang, merong laro sa three-point area, kinantsawan ng kanyang defender sa play na ito. Tira ng Thunders nagmintes, Rhenz Abando, aakalain mong isang seven-footer dahil na rin sa taas ng kanyang inangat para sa rebound. O'Brien sa corner three lumapit ng konti, nakita ang papakat na Abando, inritam ang galawan ng dalawa kaya naman swak ang tira ni Rhenz Abando. Ito yung isang kalakasan ni Abando sa opensa, kapag malapit-lapit na siya sa basket, mas nagiging accurate pa nga ang kanyang tira. Lumingon pa si Justin Gutang kay Rhenz Abando, akala na niya na naiwanan na niya ang depensa ng Anyang, pero Rhenz Abando biglang nasa taas, supalpal tuloy ang inabot ni Gutang, may pa-stare down pa nga itong si Lakay at competitive nga rin ang dalawang manlalaro, nagkakantsawan sa game na ito. Isang floater ang binitawan ni Lakay at kung ganito ang tirada ng isang Rhenz Abando, ilista mo na kagad yan sa stats ni Rhenz Abando. Depensang Abando, mabilis na nakarecover, nakaikot at nakahabol ng bahagya, tira ng kanilang kalaban at nagmintes. Sunod-sunod nga rin ang magandang depensa ni Lakay, supalpal ang inabot ng import ng kalaban, iwas sa two and one play. Signature block na ito ni Abando, ilang ulit na niyang nagagawa behind the back ng kanyang kalaban nang gagaling ang malupit na supalpal ni Rhenz Abando.
Hindi rin talaga nagpahuli ang isang Justin Gutang, nakawala sa depensa ni Abando. Isang astig na two-handed slam ang pinakawalan. Bawi naman kaagad si Abando, isang double clutch na opensa, hindi pumasok pero nagawang matip in pa ni Rhenz Abando. Nag-ala Sakuragi na lang si Rhenz Abando sa kanyang sumunod na tira, super layup. Wala nang nagawa ang depensa ng Seoul Samsung Thunders. Nagawa ni Rhenz Abando na maitabla ang score sa pamamagitan ng mabilisang pag-drive sa basket at may pa-double clutch pa, nakaiwas sa depensa ng kanilang kalaban. Ito yung huling eksena, Rhenz Abando, maganda naman ang pwesto, open look, walang depensa, yun nga lang naghahabol sa oras at may kalayuan ng konti. Bitaw si Rhenz Abando ng isang tres, panabla sana, hindi pumasok. Halos kakaumpisa pa lamang ng K B L at mahaba-haba pa ang season at lalakas pa lalo ang team ng Anyang, mas nagkakaamuyan ang mga players at mas nasasanay pa sila sa isa't isa. Panalo sana ang Anyang sa larong ito kung hindi nga sila natambakan ng malaki sa una at sila ang naghabol sa score at nakahabol at nakadikit naman sina Abando at ang Anyang. Yun nga lang sila ang nadihado sa mga huling segundo ng laro sa fourth quarter. Magpapatuloy ang laro ng Anyang at ang susunod nilang makakalaban ay ang team ni na Carl Tamayo na L G Sakers. Isang magandang laban ito. Abando kontra Tamayo sa K B L, unang pagkakataon na magkaharap ang dalawang players natin sa ligang ito. Defending champions sina Carl Tamayo at maganda-ganda ang laro niya sa team ng L G Sakers. Kabilang rin siya sa kasalukuyang lineup ng Gilas ni Coach Tim Cone at patuloy ang paglakas ng kanyang laro habang nakakakuha siya ng experience dito sa K B L. Mahaba-haba ang playing time na kanyang nakukuha mula sa kanilang coach sa L G Sakers. Nagsisimula na rin na uminit ang laro ni Abando, binababad sa laro at maganda ang resulta na kanyang naipapakita. Konting-konti na lang at mas magiging solid pa para sa team ng Anyang. Hindi kasali ang isang Rhenz Abando sa Gilas pool na gagamitin ni Coach Tim Cone sa FIBA World Cup qualifiers, pero kapag naging maganda ang performance ni Abando dito sa K B L ay baka maikonsidera pa nga siya magagamit sa mga situational plays kung kailangan ng tagahabol sa depensa sa perimeter. Kayang-kaya ni Abando na gawin yan at maging sa rebound makikipagsabayan rin para makuha ang bola sa ere. Magkakaalaman nga kung sino ang mas malakas, Anyang o ang L G Sakers sa kanilang laro. Rhenz Abando laban na kay Carl Tamayo.